Dito naman tayo sa Woolworths. Yan, Woolworths. Grocery.
Ah, dito sila nagbili ng bigas. Dito pala sila nag-grocery.
Grocery. Boost your budget. Ah! Dito naman ay mga fruits. Yan. Strawberry. Meron tayo dito cauliflower, tomato, yung apple, guava. Mami, ito, guava?
Ewan ko.
Yan.
Ang kapal ng slice.
Yan, malambot ng mga tinapay.
Ano ito mga ito?
Kopya.
Ito yan?
Ito naman ay wow.
Kiwi.
Kiwi.
Maganda ang kiwi.
Kiwi is good for the health.
Oo.
Saging. Mga sibuyas. Carrots. Mami, ano ito? Avocado? Avocado ito? Look at this. So small.
Pero ang ganda ng ate, ang ganda, napakaganda ng loob.
But inside is green. So nice. Yan. Yan ang mga avocado nila, oh.
Avocado nila eh, ano yung rough ang balat, pero ang ganda pag binuksan.
Maliliit lang. Oo.
Napakalinis, walang ugat at walang kapait.
Yan ang avocado. Mamaya papakita ko sa inyo, magbubukas.
Walang kapait-pait.
May nakabili kami nito eh. Mamaya bubuksan natin sa bahay. Makikita nyo yung laman. Grabe, ang ligat. Walang kaugat-ugat.
Magsasawa ka mamili ng avocado.
Ano naman?
Talaga ako eh.
Ay, mga ano to? Mga luto na.
Ah, oo, may ito naman. Tsaka ito, papa, mainit.
What's this? Ah, mainit oh. Ah, fried chicken.
Ano ba? Fried chicken ba?
Ano, fried chicken oh.
Mm.
Isipin mo guys oh. Fried chicken oh, nandito lang. Pero mainit siya. Mainit yung parang oven oh. Fried chicken yan oh. Oh, kumbaga siya ay hindi siya yung parang ano, ref. Ito yung parang heater. Oh, sarap ng mga fried chicken. Okay guys, so ayan oh. Ito naman yung mga oh, iba-iba.
Ito, oh, ang ganda nito.
Ang gaganda ng cut, ah, pati, oh. Ang gaganda ng cut, oh. Gaganda ng cut ng ano.
Galing oh. Iba't iba yan. Shrimps, yan. Mga dairies, ayan. Wow, this is queso. Wow, ang sarap ng keso. Yung mga white cheese. Ano masasarap na ano, Australian queso. Ito naman yung mga nuts, yan.
Ang sarap. Ay, ito, ang ganda, masarap nito. Yung ano, oh, yung sarap nito, yung dry na ano.
Oh, masarap yan.
Bili tayo.
Bibili tayo mamaya.
Ito pati, macadamia.
Yan, sarap din yan. Sino tayo masasarap eh, oh. Uy.
Kahit ito lang. Saan natin?
Papabili tayo.
Ito lang, ito lang.
Mas hanggang ating pinanser.
Ay, ito, oh, yung masarap na dry.
Magpapabili tayo. Ating pinanser. Oh. Ang dami-daming mabibili dito. Oh. Pagkalaki-laking grocery. Ayan. Oh, ito guys, oh. Pwede siguro itong ikwan. Pwedeng i-lechon. Parang crispy pata. Iba't ibang cut din yan, oh. Okay. Sarap. Dami. Talagang ang daming mabibili dito. Ayan, oh. Ang katerba. Ayan. Kabi-kabila, oh. Oh. Yung mga sausage. Iba't ibang sausage. Iba't ibang pasta. Nandito na lahat. Oh. Oh, coconut milk, oh. Oh, ayan, gata. Hindi uso dito yung ano, sa lata na lang, oh, $1.80. Oh.
Ang gaganda ng cut ng mga meat, oh. Isipin mo, oh. No? Grabe. Oh. $12, oh. Mga special cut yan. Kita mo, kaliit lang na taba, oh. Guys, oh. Nakakatuwa, oh. Ang luwang nito. Meat section pa lang ito. Hindi mo malaman kung anong bibilin mo.